Magandang araw, ka-Filipinismo. Ako si Princess Camilang, ating tatalakayin ang kaligiran ng pag-aaral ng Florante at Laura. Ang Florante at Laura ay isang epikong tulang isinulat ni Francisco Balagtas, na kilala rin bilang Balagtas noong taong 1838. Isang awit ito, isang uri ng tulang may sukat at tugma na karaniwang mayroong 12 na pantig sa bawat taludtod. Ang akda ay isang obra maestra sa panitikang Filipino at patuloy na pinag-aaralan at binabasa hanggang sa kasalukuyan. Ang Florante at Laura ay isang kwento na may pag-ibig, pagtataksil at paghihiganti na nagaganap sa kathang-isip, kaharian ng Albania. Sinasalaysay nito ang paghihirap ni Florante, isang prinsipe, dahil ang pagtataksil ng kanyang kaibigan na si Adolfo ay nagnakaw ng kanyang minamahal na si Laura at kinuha ang trono ng kaharian. Kasabay nito, sinasalaysay din ang kwento ni Aladdin, isang prinsipe mula sa Persia, ang kanyang pakikipagsapalaran. Ang dalawang kwento ay magkakaugnay at nagpapakita ng mga tema ng mga pag-ibig, pagkakaibigan, katapatan at ang pakikibaka para sa hustisya. Higit pa sa kwento ng mga pag-ibig, ang Florante at Laura ay nagsisilbing refleksyon ng kalagayan ng Pilipinas noong panahon ng pananakop ng mga Espanyol. Ginagamit ni Balagtas ang alegorya upang ilarawan ang mga kawalang katarungan at pinagmamalabis na nararanasan ng mga Filipino. Ang mga tauhan ay ang pangyayari sa akda ng may mga simbolismo na nagsasalin sa isyung panlipunan at politikal na panahon. Kaya naman mahalaga ang pag-aaral nito upang maunawaan ang kasaysayan at kultura ng Pilipinas. Maraming salamat sa pakikinig.